So ngayon po mga kalabis, andito pa din tayo sa Davao City at dahil andito na po tayo, so ngayon po is nag-sponsor po si Ate R V Madela sa atin po ng pang ano po ng ating laptop, kung ano ba ang pwedeng gawin sa laptop natin para ma-fix po yung medyo pagkalag niya. Kaya napag-isipan namin mga kalab na ipa-check muna yung aming laptop na Acer Nitro five kung ano ba talaga ang problema po sa laptop na to mga kalab. Tapos kung ano yung advice, so tsaka na namin siya ipapaayos ba or kailangan bang bilhin. Kasi sabi kasi nila is kailangan daw bilhan daw ng S S D daw kasi kulang lang daw. Kaya ngayon po mga kalab is pupunta po tayo ngayon sa Gaisano dahil itatry natin doon na magtatanong po sa pagawaan po ng laptop.
Ang lugar na ito? Sino na yung lugar nito?
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air, and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover, agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb.
So ayun po mga kalab, nakauwi na po kami dito sa bahay at yung nagastos po namin lahat dahil ay pinadala po ni Ma'am R V Ay ten, ten K po mga kalab at swak po siya sa budget talaga mga kalab. Di namin siya agad nabili mga kalab or ano bang dapat gawin namin sa ten thousand mga kalab na ibibigay niya. So nagamit po namin sa pag ano po ng aming mga biik kasi nga di ba namatayan kami. Buti nga lang is dumating yung sponsor po ni ma'am at nagamit namin. Kaya ngayon po na meron po kaming pera ay yun naman po yung pinabili po namin ng, I, I mean yung pinaayos namin sa laptop. At yung problema po sa laptop namin doon mga kalab ay four gig, uh, four RAM lang ata yun, four gig RAM ba yun? Or four RAM lang po yung aming laptop. So napakabagal po, kaya po siya sobrang lag po. Kaya nung pagbukas po nito mga kalab ay dalawa po yung lalagyan sa RAM po. So dalawa, ang binili ko na lang po mga kalab, instead na sixteen po yung para isa mga kalab, binili ko po is dalawang eight gig na RAM ba yun? At inilagay dito sa laptop mga kalab, kaya sixteen po siya mga kalab. So six thousand five hundred po lahat at yung labor po is two thousand five hundred. So ngayon po mga kalab, da, di ba binigyan po tayo ni, ay inisponsoran po tayo ni Ma'am Irvy po ng pang ano po ng ating laptop. So medyo may medyo may na, na ano pa nakalahati doon mga kalab na pera. So binili na lang po namin ng mga accessories po sa mga sa vlogging namin mga kalab. At ipapakita ko po sa inyo.
Unsa na sabi?
Basta, salamat sir.
Hatod lagi dayon, murag karon mo ka nag-order.
Hmm, so Davao mo niya sa tuag pila ra ka days. So ang binili ko po mga kalab is itong Boya M M one for our uh, camera.
Ah, sa kuan dai, mic.
Yes. At ito po mga kalab, sa ating GoPro kapag di ba nasira na yung GoPro natin B. So ayan, pwede na siyang i-ano sa tubig.
Pwede sa tubig humol.
Yes, sir. Tapos yung screen protector niya mga kalab.
Pwede na siya humol-humol dai, mga bango.
Kasi pangalan mo ya? Pangalan mo?
Ruby.
Jovi?
Ruby.
Si Kuya Jovi mga kalab ang naghatid sa atin dito. Salamat ya. Salamat. So si Kuya Jovi mga kalab, sobrang dali lang po. Sobrang dali lang po dito mga kalab sa Davao. Sa amin kasi aabot pa ng one week. Kaya ito po, nakabili na tayo. Kaya maraming maraming salamat Ma'am Irvy. At ito na po yung nano po sa ating laptop at yung na ano po na pera dahil medyo may kulang pa. Pero medyo may, may nabilin pa. So ito po yung binili namin mga kalab. Thank you Ma'am Irvy.
We were made for each other to hold on to. I was hard, I was barefoot beneath your moon. I was birthed in the mountains under the sun. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more.
We are living the dream together out here on the road, and our love makes it better. Every single summer, but lately you've been distant, and I don't know what for. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. We were made for each other.
Ayan, samad ka.
Oh, samad.
So makakontrol ka sa paa. Eh, bukahan na.
Uy, si Buka, uy.
Kana ba? Di ana ba ay abre. Hmm. Sige, ana oh, lua. Pahira ba na? Aman be?
Ano?
Sige. Lui jud.
Ito nga.
Ay. Uy, dos na.
Tapos ragod na.
Okay.
Ugmo. Nita.
Ayan na, diyan na, kuha na, wala, wala.
Okay.
Ay, this is katalawan ba nimo?
Pwede ko na, abot sa damta, ato ng tabangan ko ang diskarte.
Dantrak nga Bernis pa man.
May sila ni, may tawag mo. Oo. Di ba ka
Okay.
Mhm, bayot jud.
Pustol mo na.
Naman di ay.
Aman.
Naroon di ay.
<laughs> Ngalak nito mo gyud na.
So sa kasamaang palad mga kalab, pag ano ko po nung dahon is nasali po yung kamay ko mga kalab. Hindi ko siya na, hindi ko namalayan mga kalab. Ayan oh.
So ngayon mga kalab, may dala po kami dito mga kalab sa Davao mga kalab na crabs. Ito po yung crabs namin mga kalab doon sa fish pond. So hinahati-hati namin mga kalab. Ano, may kay Mama Elena, binigyan din namin kay Ate Sabit din mga kalab. Ito yung mga crabs ng matabaw. So linisan natin para mas malinis talaga. Dito lang kami maglinis mga kalab. Oh. Napakatabaw.
So itong mga alimango na to is selected lang po siya mga kalab kasi hindi pa, pa naman din lahat po ng mga crabs namin doon is uh, mga matataba na. So yung plano sana namin is magdala po ng mga crabs para dito po sa, uh, sa Davao kasi 'di ba ang dami pong mga gustong bumili po talaga sa amin ng mga alimango talaga. Pero timing din mga kalab dahil medyo hindi pa sila gaano kataba mga kalab. Kaya selected lang po yung mga kinukuha namin. May mga babae, lalaki, bakla, yun po. Kaya medyo kaunti lang yung nadala namin dito. Pero okay naman po yun mga kalab kasi pamilya lang din naman ang kumakain. Binibigyan lang din namin sila mga kalab kasi 'di ba malayo din sila sa amin at nanonood din sila sa vlog natin. So syempre kailangan natin patikman mga kalab. Tignan niyo po yung taba niya mga kalab oh. Ayan po yung taba. Taba po ng lalaki.
Yeah.
Hmm?
Kailangan nila ito.
So ngayon mga kalab, yan po ay mga crabs mga kalab, nalinisan na po yan, oh. Ayan. Ito yung klase sa taba ng mga kalab na babae, oh. Kulay yellow. Hindi pa siya gaano kataba, kaya ito yung kulay niyang sobrang taba. Mm-hmm. So ngayon po ay mayroon po tayong kanya-kanya mga kalab na proseso mga kalab kung paano natin lutuin yung crabs mga kalab. Pwede lagyan ng gata, pwede din lagyan ng Sprite. Na depende po yan sa inyo mga kalab, no? Sa amin dito ay nalagyan po namin ng Sprite. Yun po ay mga tamang timplado talaga. Kung sa akin lang po mga kalab ay hindi to lagyan ng Sprite mga kalab kasi doon sa amin talaga nasanayan po talaga kami adobuhin, lagyan ng gata, pero dito request po nila lalagyan na nilang Sprite. So ako mismo talaga yung magluluto ngayon. Ipatikim natin sa kanila kung gaano kasarap. Sarap. Oh.
Kaya pasagot ka sa bigay ito pa sa tulang
Sprite ra pa oy.
Ha?
Sprite. Gata ra ma. Ang
Hmm. So ngayon mga kalab ay lalabas muna kami dito sa bahay nila Ate Sabit kasi bibili po tayo ng ingredients mga kalab at yung Sprite mga kalab, no? So ayan, ganito, ganito kaganda po yung mga kapitbahay nila. Oh. Diba? Ang ganda. Dito mga kalab, walang marites po dito. So dito tayo bibili, oh. Ayan. Sobrang ma mamayaman po talaga mga tao dito mga kalab. So ayan mga kalab, ito na po yung nabili natin mga kalab. So ito yung mga ingredients na isabi ko kanina mga kalab na bibili tayo ng Sprite tapos yung bawang para mas maganda talaga. Ayan, kasama ko si Papa Buboy mga kalab. Tara. So ngayon mga kalab, dahil nalagay na natin yung ahos mga kalab, so ngayon ay ilalagay na din natin yung crabs mga kalab para masabay maluto.
Di ito ito.
So ngayon mga kalab, medyo kumulo-kulo na po yung ating crabs mga kalab. So lalagyan muna natin ng Sprite, tapos lagyan din natin ng bitsin konti lang para mas masarap. Lagyan muna natin ng bitsin.
At siyempre yung Sprite mga love, lalagyan din natin. Ito. Oh, di ba? Ang sarap. Ayan oh, kumukulo-kulo. Hintayin lang natin mamaya mga kalab kung pumula na po yung mga crabs, yung sipit niya. Yan po ay maluto na po yan kapag mapula na.
So ngayon po mga kalab ay meron pong kainan po na magaganap dito mga kalab. So meron pong pupunta dito mga kalab ng mga pagkain. Ayan, uh, syempre, yun nga magsalo-salo kami mga kalab. Para syempre i-share din namin sa inyo mga kalab. Kaya lang din naman po may salo-salo dito dahil di ba bago po yung ano ni Ate Zab, uh, yung sasakyan. So syempre nagpa-blessing po mga kalab. So talagang may saluhan po mga kalab. Hindi mo siya gaano, bongga siya, bongga din siya sa amin mga kalab, pero talagang meron din konting salo-salo po. Ayan. Kaya minsan din, minsan lang din po ito mangyari mga kalab. Kaya aantayin lang namin po yung dadating po. Nagpa-cater na lang po si Ate Zab mga kalab para syempre maano niya po din dito. Ayan. So abangan po natin mamaya mga kalab. Yung ginagawa natin dito is naglilinis po para syempre bongga po yung pag-ano natin dito pagdating po nila mga kalab. Yun po. So si Ate Zab is wala pa siya dito mga kalab. Nasa trabaho pa siya. Kaya at mag ano muna tayo, maglinis muna tayo dito.
You will grow up in the blink of an eye and move out and be on your own.
But no matter what comes your way, I will.
Sis.
Oh, sakura.
So ayan mga kalab, nandito sila Mama Elena mga kalab na, ayan, alam na niyo mga kalab.
Hello, mga mga kalab.
Si Rin Rin.
Ay hapon.
Hi, te.
Uy, Ginoo.
Wow, kagwapa. Ayan na po si, ayan na po si Ate Sabeth. Sis.
No, no, this is my post um, car blessing. Salamat, Ginoo. Apay free suka. Thank you, Sir Joseph of Cebu.
Liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
Hi, good evening.
Hi!
<laughs>
Wa ko ng lipstick mo. Ningon ka pa.
Kasi na
Hi po.
God bless!
And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
Saking na ba?
Ako nagpili.
Ano ba saking diri oh?
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes.
Even if I'm falling down, I will keep
<laughs> Bye! Meron silang B H na crabs.
my head.
Nine. Crabs na favorite ni Kikin. Yay! Thank you!
Yay!
Thank you, Fred! Thank you, Mare! Thank you.
Kasi sa sunod, iwan lang ang kagat ko, Mario, sunod.
Sige, sunod. Bye-bye!
Bye!
What? You want to play that? Pagpalit na. Ano ba, basketball? Basketball.
Sila mama.
Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop.
So yung nakuha natin is four seven six mga kalab. Pero ang sa banda dito is four twenty-eight lang, four forty, four seventy-two.
Sa burso dito ito dahil. Pagka.
four seventy-two ang nadiri ah.
O kana na ikaw niya kindi na sobra.
This one or this one? Kanila lang ma'am. So ayan mga kalab, ito po yung ating nakuha. Para kay Kim! Kinukin! So not bad dahil enjoy-enjoy lang naman ito. Ayan, so sa halagang ah, seventy-five points mga kalab, ito yung nakuha natin mga kalab. Cheren!
One. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Yeah. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt.